Isang mayong bungkag na naman sa inyong lahat dyan.
Nag Ah.
Babalik na naman ako diri. Magsama-sama na punta diri sa Facebook Mita. Kay medyo nahilom na sila.
Sa
Sardinas pala ang saraan natin ngayong umaga. Mga unta diri ah. Ako nga ulit ang idol nyo pinakagwapo sa balat ng unggoy.
Ngoy!
Basta kay Gilamoy. Ngayong araw na to'y nandito pa rin tayo sa Liloy.
Ngayon! Ay!
Sama ko pa rin dito si Milboy, ang amigo kong Wailamoy. Shoutout nga pala sa mga solid followers ko dyan at tagapanood. Shoutout nga pala kay Gumulon Jaira at pati na rin kay Shama Grace Ganob Dagpin.
Shut!
Mga estudyante nga pala sila sa Ceres National High School na mga gwapa liwat sa mga maestra.
Man! Uwaha!
Um, personal yun talaga sila na po shoutout sa akin, no? Shoutout sa inyo. At shoutout na rin sa mga taga Ceres.
At
Shoutout rin kay Jumel Parangway. Shoutout bye boy. At shoutout rin kay Marge Andis Ubot. Pa shoutout naman diha. Mm-hmm. Shoutout rin kay Walang Juwa. Gibulagan siguro to. Shoutout idol.
kay
Kay Ilmar Bunturan. Pa shoutout sa next video. God bless. Mm-hmm. Maraming ariga thank you ha.
at
Pati na rin kay mga ka-idol Vines. Pa shoutout naman Igso. Shoutout rin kay Cardiovascular Dalman.
kay
Kay Jim Lord Celebrido. Shoutout sa iyo, Gaw. Thank you sa support.
kay
Kay Jumil Arla Saraga. Shoutout sa iyo, bye. And then shoutout dai kong Christopher Bus. Christopher Ubot siguro to. Shoutout.
at
Kay Diana Ugbot. Pa shoutout from Taguig, Metro Manila. Mm, Tagalog ka pala eh.
kamusta ang buhay-buhay mo dyan?
At shoutout kay Ginord na Tweng kong kaya. Sabi niya ay mayong bungkag man hinuon dol.
Sabi
Himuot noon akong anak nagtanaw sa imong video. Oy, maraming salamat sa pagwatching sa aking mga video ha.
na
Naway hindi kayo magsawang magsuporta at magwatching-watching sa ako. Ah. Mm-hmm. I love you all. Mwah. Shoutout rin kay Bagor Janrex Baliga.
shoutout
Shoutout idol hihi Bagor Janrex ni from Upper Ceres. Mm, shoutout sa inyo diha. At panghuli ay kay Sherry May. Shoutout pud ko sa imong vlog di. Ha ha.
ma
Maraming ariga thank you sa walang sawang suporta. Unta dili mo magsawa sa akong kagwapuhan ba. Mm-hmm. Yan nga pala ang first performer sa contest namin.
Three, two, one, start.
Ako'y sinilang sa dakong silangan, sa bata na may nasulangan.
Huhay, para talagang nag-concert.
hi
Gigil ako men, gusto ko nang sumuko.
ngunit
Ayaw pa ng puso ko, baka sakaling manalo pa tayo.
Talento, talino ay pahalagahan.
Sa mundong puno ng mga tao.
Um, alam nyo, mas magaling pa kami noon tong dalawang nag-perform kanina at tapos ito. Mas magaling pa kami noon, kaso lang ikordam kami.
Halatang port me.
Pinakabungkag sa lahat.
What's up, guys?
What's up, guys? So,
Shout out na yung duha nga among kontra.
shout out sa mga pugi diya.
Um, hindi ko na sinali yung video namin kasi napakaganda talaga. Uhaha.
Ah, excited ako, guys.
At yun nga ang naging resulta, I don't know, hindi ko alam kasi hindi man nila nilagay sa aming certificate kung nakapila kami. Hindi man nakuha namin ang pinaka, at least nakarating kami dito sa division.
Kami.
At kami talaga ay nagsisisi eh, dahil hindi namin ginagamit ang aming pinaka.
At yun.
Pero tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, magbago man ang hugis ng mukha ko.
Pero
Tuloy pa rin. Mm.